Guilty daw, guilty daw, guilty daw, guilty daw.
Ano ba yan?
Guilty nga daw.
Beyond our circle nung love, parang it's okay to cheat, it's okay to steal. Kaya etong grabing corruption nangyayari. Yung lines of morality natin, urong ng urong. So parang pag konti pwede, tapos mas marami, konti okay din. Until yan, ghost na. Then pag may balik, di ba may commercial nung araw, yung basurang tinapon mo, babalik din sa'yo. That's another way of saying kung ano itatanim mo, yan din aanihin mo. And as a people, no, hindi ako nag-finger point now, as a people, we're all guilty from vote buying, to cheating, to stealing, to lying, di ba? Sa Old Testament po, makikita niyo po doon, let me address myself ha, to different Christian groups, but this applicable to lahat, di ba? Importante repentance. Wala po talagang pagbabago pag walang repentance. And pag magrepent ka, pwede ka magrepent para sa buong grupo, for the whole nation. Walang mawawala po, walang masama. In fact, mabuti pag ang leaders natin ay humingi ng pasensya at nagsabing, nagkamali kami, Lord. We've done evil. Forgive us at may change, di ba? Walang conflict yun po sa habulin kung sino po yung mga most guilty, middle guilty, least guilty. Kaya yung punishment po, nandyan yan eh, para hindi ulitin at gawin nung iba.
So, ayan nga mga kabatang helmet, no? Ano ba yan? Totoo ba yung mga pinagsasabi dyan ni Mr. Cayetano? Ha? Tama ba yung pagkaintindi ko? Tama ba yung pagkaunawa ko sa mga sinabi niya? Na lahat sila ay guilty? Totoo ba yun?
So, inaamin niya.
Ha? Ano ba yun? Talaga bang may vote buying? Ha?
Oo, lahat daw tayo ay guilty ng vote buying, ng cheating, ng lying. Vote buying?
Eh bakit ako kasali sa vote buying? Eh never nga akong naambunan about sa mga ganyan at never akong sumali sa mga vote buying.
Oo.
Eh bakit siya guilty? Guilty siya sa vote buying.
Ay! Ano yun?
Tama ba?
Nadulas?
Diba, gulong-gulo ako sa statement na yan eh. Pero i-comment nyo nga dyan mga kabata helmet kung tama yung pagkakaintindi ko na guilty nga daw ang lahat for vote buying.
May nadulas! May nadulas!
Parang nadulas nga eh, di ba?
May nadulas!
Nakakaloka naman to. Pero ito nga, mga kabata helmet. Pumunta nga daw ng Naga si Madam the Explorer, si Madam Sara Duterte.
At ano nga daw, celebrate ng fiesta.
Nagdasal.
Nagdasal, ha? Nagdasal daw. At pinutungan, videographer.
Yung manto, pagmamanto.
Oo. Eh, nung dati, nung pinutungan si VP Leni or si Mayor Leni Robredo ng ganyan, ang daming mga, Diyos ko, ginawang memes, pinagtawanan, sinabi, ano ba yan?
Oo.
Oh, ngayon, oh. Ayan, si Madam Sara Duterte nagpaganyan. Oh, oh.
Oh, yung idol nyo.
Asa na? Asa na yung mga basher?
Oo.
Asa na yung mga trolls na ano din, pagtawanan, di ba?
Oo, dadasal siya for a miracle.
Oh, di ba? Kung totoo man ang kanyang sinseridad na magdasal talaga, eh di ibigay na lang natin.
Oo. Oo.
Pero kung hindi man totoo at may hidden agenda siya, ay talagang bahala na talaga sa kanya si Mama Mary. Di ba? Pero hindi sila nagkita.
Eh, di ba dapat kay Quiboloy?
Ayun nga, di ba? Kay Kibbs nga siya, di ba? Sumasampalataya at sumasamba, di ba? Pero ito nga, ay nako. Pero hindi siya dumalaw kay Mayor Leni ngayon.
Hindi, hindi nagkita daw.
Hindi daw nagkita.
Busy naman si Mayora. Dami-daming ginagawa. Ano ba?
Oo. Nagtatrabaho kasi ng totoo si Mayor Leni Robredo.
Oo.
Kaya wag nang ano, umepal-epal yung iba dyan.
Oo. Tutulog na lang nga si Mayora eh. Ano ba?
Dala pa yung mga paperworks, di ba?
Oo.
O, ayun nga mga bata helmet, ang daming ganap. Lunes pa lang. At kanina nagkaroon na naman ng nagkainitan sa Senado, Videographer, na may nagsabi nga na wag daw gawin tong noontime show. Eh, matanong ko lang, doon sa nagsabi nun, hindi ba parang sila nga yung ano, videographer? Patawa lagi?
Ay, nagpapatawa pala yun?
Oh, di ba? Parang puro patawa yung mga pinagsasabi, di ba?
At saka ang sinasabihan daw ni Tito Sen ay mga troll.
Oh, di ba yung mga trolls, di ba? Eh wala, ngumaw-ngaw na naman, umiyak na naman si Mr.
Oo.
Bato.
Troll ba si Bato?
Eh, na-hurt siya, di ba?
Na-hurt?
Nasad daw siya, nasad.
Nasad siya.
Bakit daw ganun?
Wawa naman siya, oy.
Parang masama, masama daw, ano, mamatay sa sama ng loob ba?
Nasad man siya. Oo. Masama man ang loob.
Pero siya na wala ng sama ng loob. Eh, ang mga sinasabihan ni Tito Sen about doon, yung mga trolls nga.
Oy, ba't man sasama ang loob niya? Troll ba siya?
Tinamaan ata, kaya ngumaw-ngaw na naman.
Ay.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, o basta i-comment nyo na kung masasabi nyo dyan, umpisa pa lang ng ligon, dami ng mga pasabog. At kung gusto mong video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para like updated sa lahat ng mga ina-upload namin ng video kapar.
Ba yan? Huwag kang gaganyan.